Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinunyag ng nanay ni Sarah Lahbati na si Esther na hindi pinapayagan ni Richard Gutierrez si Sarah na lumabas ng walang bodyguard. Sa kanyang social media comment, sinabi ni Esther na hindi niya maintindihan kung bakit galit na galit si Richard kay Sarah. Sinabi rin niya na hindi pinapayagan ni Richard si Sarah na lumabas ng walang kasamang bodyguard. Nag-react din siya sa netizen tungkol sa chismis ng DNA. Matatandang may mga kumakalat na chismis noong Nobyembre tungkol sa di umano'y desisyon ni Annabelle Rama na ipa-DNA testing ang bunsong anak nina Richard at Sarah na si Kai. Ayon sa comment ng netizen sa post ni Sarah sa IG, "Bilang babae, matatanggap ko siguro yung mga mali ng asawa ko. Pero yung ipa-DNA test yung anak ko, na baka hindi daw anak ng asawa ko. It's too much to bear." Reply naman ni Esther, "Grabe, bakit kaya galit siya kay Sarah? Eh hindi nga pinapayagan si Sarah na walang bodyguard. Ngayon na lang yan nakakalabas kasama pa kami. Grabe, sobrang seloso. Tapos magpapa-DNA? Baka mapahiya sila." Sa ngayon ay hindi pa rin kinukumpirma nila Sarah at Richard ang hiwalayan, kahit na hindi sila magkasamang nag-celebrate noong Pasko. May mga reports din na ang dalawa ay naghahanda para sa isang custody battle, kasunod ng pagpunta umano ni Annabelle sa opisina ng PDEA. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.